Sa wakas, makakabalik na ulit sa Pinas yung mga marino. Magkikita na naman kami ng nanay ko for today's video. Grabe, excited na talaga yung kalbo kasi may Mama Wilson Dumi. Let's go! So ayun na nga guys, isang lipad na lang sa langit mula Abu Dhabi papuntang Manila, Pinas na. Sheesh! Kaya Kalbong Seaman TV, sumakay ka na sa Giant Tutubi, isang linggo ka na nagkukwento, nasa eroplano ka pa rin. Oh she! Eh, napakaangas par. Tignan nyo naman yung nasa monitor nila guys, Rizal Park, kasama pa yung famous na building. Oh yeah! Window side na naman pala nakapwesto yung kalbo, bandang pakpak, kaya paliparin na natin na makakain. Omsim! Siyempre, pagkalipad guys, alam nyo na yung kasunod, matik, it's time to eat. Uy, kamukha ni Jokic.
Yan ay pagkain natin guys for today's meal. Kain sa langit.
Aba, aba, si Godfather nagpe-flex pa ng tinapay niya pero umorder na pala ng pampagana. Ito pala yung food trip natin guys, meron ng mani tapos may pasas pa. Sheesh! Akala ko nga walang ulam, nakalubog lang pala. Pagkatapos ng ilang oras na biyahe, inabot na naman tayo ng gabi, makakauwi na ulit sa Pinas si Kalbong Seaman TV. Oh yeah! Oh, alam nyo na kung sino sasalubong sa akin guys, sakto, nabidyohan ko pa yung kalangitan. Grabe naman, kulog at kidlat, ang aga nyo nagparamdam. Banda roon, kita kagad yung makapal na traffic, touchdown, welcome to the Philippines! Grabe, it's nice to be back, mahal kong Pilipinas! Tara, labas na kagad ng Giant Tutubi nang makuha na kagad yung ating bagahe. Pagkalabas pala namin ng eroplano guys, kailangan munang pumila sa immigration nang matatakan yung passport. Gloria, unang-una!
Gloria, nag-aabang na ng ano.
Ayan na oh.
Kailangan pa natin mag-abang ng isa. Cartonite, kala mo bagahe eh, oh.
Ulit guys.
Basta sira yung paa sa bigat. Ayan, nasira yung paa. Napilayan na talaga siya guys. Ayan oh, wakwak na talaga yung paa niya sa bigat.
Okay, dahil kumpleto na yung mga bagahe ko guys, paalam na muna tayo sa mga tropa. See you ulit sa pagsampa.
Labas na tayo guys. Ayan, ang dami nag-aabang guys. Ayun ang nanay ko guys. Halika na ma.
Umiyak na yung kalbo, see you ulit next vid.